Yon, mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Um, kaya anong oras kayo madatnan nitong aking mumunting video, uh, pagtiyagaan nyo na. Meron tayong tatalakayan mga kapatid nitong uh, yung kapihan sa Senado, yung kay, uh, kay uh, Robin Padilla. Kasi ang sinabi ni Robin Padilla mga kapatid, isa po siyang reservist. Alam naman natin na isa siyang senador. Pero ang kanyang tinuran mga kapatid, hindi maganda. Parang lumalabas mga kapatid, kung hihimayin mo ang lahat ng interview na sinasabi niya, ay para siya na po yung tagapagsalita ng China. O kaya naging messenger po siya na ni Xi Jinping mga kapatid. Mukat mo akalain sasabihin niya, nagbigay pa siya ng babala sa ating gobyerno na kung hindi titigil daw ang ating gobyerno sa kaka-provoke, baka kung anong gawin ng China sa atin. Mawawalan daw tayo ng tubig, mawawalan daw tayo ng ilaw, mawawalan daw tayo ng internet. Isang kahangalan yun mga kapatid. May sarili tayong dam, tayo nagpapalakad yan. May sarili tayo ditong ano, ah, kuryente. Parang lumalabas mga kapatid, takot na takot sila sa China mga kapatid. Hindi natin alam kung ano ang dahilan nila. Ito, natiguruan pa natin na isang uh, senador to mga kapatid, pero nakakatakot siya. Hindi, hindi maganda yung sinabi niya mga kapatid kasi una, lumalabas na pro-China siya mga kapatid. Kaya pasalamat din, pasalamat din tayo na lumabas siyang ganyan, na nailabas niya yung tunay niyang hangarin. Nailabas niya yung tunay niya na kulay mga kapatid. <clears throat> Kaya matuto tayo mga kapatid. Huwag na nating hayaan sa sunod ng mga eleksyon, magkakaroon pa ng isang katulad ni Robin Padilla. Na itong nirekomenda nilang na si Phillip Salvador. Diyos ko, mio. Isa din yun. Isang tuta din yun mga kapatid.
Huwag tayo papayag na magkaroon pa ng isang katulad niya. Ano, pupunuin nila ng action star ang Senado? Nandiyan na nga si Bong Revilla. Nandiyan na si Jinggoy. Nandiyan pa si Lito Lapid. Abay, dumagdag pa si Robin. At hindi pa sila natuwa mga kapatid dahil itong si uh, Phillip Salvador eh, nanumpa na at magiging senador din. Matuto na tayo mga kapatid kasi una, itong si Robin Padilla, ni isang uh, pwesto sa gobyerno, hindi pa ho nakahawak yan. Kaya kung titingnan mo siya doon sa Senado, parang nagmukhang engot siya doon sa loob. Eh, ganun din ang mangyayari kay Phillip Salvador, magmumukhang engot din sa loob yan. Sayang yung boto natin mga kapatid kung ganyan ang mangyayari. Hmm. Kaya wag natin hayaan na ano, uh, ang grupo ni Pangulong Duterte, eh, maisulong nila yung mga ganong kandidato at manalo. Kawawa tayo. Imbis na ipaglaban nila yung kasarinlan ng ating bansa at ipatupad yung batas na meron tayo sa Pilipinas, at dapat iginigiit ni, ni Robin Padilla ang batas natin sa Pilipinas ay buhay na buhay. Di ba? Kaya mga kapatid, itong darating yan na eleksyon, pag-isipan nyo po, kasi malapit na, twenty twenty-five. Huwag nating hayaang manaig sila at mag tayong mga butante magmukhang tanga. Dahil sa dahil sabihin nila, dahil sa katangahan natin, pinanalo natin sila. Kaya iiwan ko yan sa inyo mga kapatid na pag-isipan ng husto. Mukhang, mukhang hindi na maganda to. Nasa kamay nyo na po kung kung anong maging kapalaran ng ating bansa sa mga senador, sa mga senador natin mapipili o congressman natin mapipili o kahit sino mang politiko na tumatakbo sa ating bansa. Mapamayor man yan o paka-gobernador man yan. Nasa inyo yan mga kapatid. Iniiwan ko na yan. Kung papayag kayo magkaroon ng isa pang Robin Padilla sa Senado.
Pangalawa kapatid, itong si Quiboloy, di ba, nag-birthday. A birthday to you. Sana makulong ka na. Okay. Alam niyo mga kapatid, itong mga D D S, sila yung pumunta doon ng mga vlogger at naging uh, uh, panauhin pa sila doon. Pero hindi sumipot po doon si Quiboloy. Alam niya kung bakit. Kasi nababahala siya sa kanyang uh, kaligtasan na baka may nakapasok na uh, depenetration agent na bigla na lang siya hulihin sa loob. Yun ang kinatatakutan niya. Talagang matakot ka pag nakulong ka. Ngayon, may mga handa sila mga kapatid. May mga pa-cake pa sila doon. Ang tanong, sino nagbigay sa kanila ng pera? Kasi alam nyo naman. O sino nagpa-deliver sa mga ganon. Siyempre, isipin natin, ang pera na ginastos doon, manggagaling mismo yan sa kay Quiboloy. At siyempre, pag nanggaling kay Quiboloy po yan mga kapatid, may tatanggap, di ba? Alam niyo mga kapatid, labag sa batas po yan. Dahil si Quiboloy po ay wanted na po siya. Siya po ay pinaghahanap na po ng alagad ng batas. Hanggang ngayon nagtatago pa rin. Dahil suportado sa suportado siya ng mga kanyang mga best friend. Alam niyo na ho yan. Parang lumalabas sa Davao, untouchable siya. Parang sila yung batas doon na nagpapa, uh, nagpapatupad na walang pwedeng dumampot sa kanya. Yan. Bakit ganun kalambot ang ating mga kapulisan at kasundaluhan kung paano siya hulihin? Talagang hindi siya napupursige na meron namang warrant of arrest na isasampal sa kanya, mga kapatid. Hindi ba pwede kasuhan yung mga nagkakanlong, mga kapatid? May batas dyan na para sa kanila. Hmm.
Ang nagkakanlong ng isang wanted, mga kapatid, ay wanted ay ano ka rin, uh, may may parsi, partisipasyon ka rin diyan, mga kapatid. Dapat huhulihin ka rin ng ating mga alagad ng batas. <clears throat> At yung tumanggap po ng mga papremyo, kung sino nag uh, tumanggap ng pera na galing kay Quiboloy para mailunsad po nila yung birthday ni Quiboloy. Yan dapat po ang alamin ng uh, ating mga alagad ng batas kung ipapatupad talaga nila. Pwede po yan kasuhan sila ng obstruction of justice, mga kapatid. Ito totoo yan, ha? Ngayon, natanggalan na siya ng lisensya sa mga baril. Sandamakmak yun, mga kapatid, ang dami. Another case yan, pag sakasakaling, pag hindi nila isinuli yan kung sa darating na araw. Kailangan isuli niya yan sa, ay, este, kailangan isurrender niya yan, mga kapatid. Pangalawa, mga kapatid, itong mga private army niya, may mga baril din po yan. Yan ba'y lisensyado din? Yan dapat ang magkaroon ng uh, search warrant, mga kapatid, ang lahat ng mga baril ng mga mga private army niya. Kung yan ay lisensyado ba ang mga baril na ginagamit ng mga private army? Kasi kung yung mga baril ng ni Quiboloy ang na-surrender, mga kapatid, o tinanggalan ng lisensya, ay kukunti yan. Kukunti yan, mga kapatid. Kaya alam mo, sa totoo lang, huwag nang hintayin ni Quiboloy na magkaroon siya ng patong sa ulo. Kasi pag nagkaroon na siya ng patong sa ulo, mga kapatid, lahat magkaka-interest na sa kanya. Kahit sabihin mo, mga mga alagad pa niya nandyan. Kung sa laki ng perang makukuha nitong itong magtuturo, aba, eh, talagang ituturo ka. Huwag mo na hintayin po yan na Mister Quiboloy.
Kaya itong mensahe ko sa iyo, uh, Pastor Quiboloy, sumuko ka na at harapin mo na. Total, di ba, anak ka naman ng Diyos, di ba? Hawak mong kaluluwa namin. Pa- paano mo, paano mo, paano mo po kami mapapaniwala kung ikaw pala'y nagtatago? Dapat mapapaniwala mo kami o ang ibang tao na talagang anak ka ng Diyos. Kasi si Kristo nga eh, hindi nga nagtago nung hinuli nga siya, di ba? Kaya hanggat may panahon, linisin mo yung pangalan mo sa tamang pamamaraan. Lumabas ka na sa lungga mo dyan. Lumabas ka na dyan sa lungga mo, sabi ni Hontiveros. Kasi habang nagtatago ka dyan sa lungga mo, mga kapatid, eh, lalo nanggigil, nanggigigil ang mga pusa. Kakahanap sa daga, mga kapatid. Kaya lumabas ka na dyan. Tulad ng tulad ng sabi ng Pangulong Bongbong Marcos, yung justice system natin gumagana sa Pilipinas, mga kapatid. Yan. Kaya lumabas ka na dyan. Yan. Yan, maiiwan ko sa iyong mensahe, uh, Mister Uh, Quiboloy. Yan.